Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa aking channel. May panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay pupuntahan o tatawagan niya ngayon mismo? Lalong-lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa. At hanggang ngayon ay deadma ka pa rin sa kanya. Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang sa ganon, ikaw ay pupuntahan o tatawagan niya ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang kung ikaw ay nasa bahay mo o di kaya sa trabaho mo, maglaan ka ng mga ilang minuto, umupo ka saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo ang target. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ito sa isipan mo, pangalan at apelyido. Ngayon mismo ako ay pupuntahan o tatawagan mo. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. Depende po sa sitwasyon ninyong dalawa ng partner mo ay pwedeng gawin itong ritual kung ano man ang gusto mo na hilingin mo ay pwedeng pwede po. Gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Napakadali lamang pong gawin ang ritual na ito at ito'y napaka-epektibo. Basta palagi lang buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kahit okay na kayo ng partner mo, ay pwede ka pa rin gumawa ng kahit na anumang ritual nang sa ganon isa itong gabay para mas lalong maganda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng taong mahal mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.